Dito na po kami sa Canlubang. Dito sa container yard. Safe and sound. Ayan po. Na-dismount na po yung karga namin. Ayan, wala nang container. Ayan, wala na. Saglit lang kasi dito sa ano, sa CY dito sa Canlubang. Pag wala masyadong truck, mga 5 minutes lang. Wala pa, dismounted na. Yan ang kagandahan dito. Kaya hinihintay lang natin yung dokumento. Tapos babalik na tayo ng Cavite. Sa Carmona na handaan natin to. Carmona, tapos Dasma, tapos General Trias, Pasong Camachile, Malagasang. Kasi truck ban na sa ano eh, sa Bacoor. Pero sa Malagasang may truck ban din. Nga lang sa Palaran na lang. Kasi may kapalitan na ako eh. Schedule na nung kapalitan ko, kaya kailangan makabalik na rin ako agad. Gagalingan na lang natin.